Ayan. May apat tayo ng niyog dito. Ayan. Buksan natin ito at kunin yung tubig. Kasi ang tubig ay importante. Yun ang kunin natin at saka isilid dito. Sidlan. Gawin nating local suka vinegar. Ito ay malalaking niyog. Super laki to. Hmm. Sa mata, large or extra large na yata to. Hmm, laki-laki. Mga malalaking niyog to. Ang apat. Doon sa tanim ni tatay pa noon. Hmm. May sidlan tayo dito. Tapos ito. Hmm. Yung buduhan. Para hindi maano. Hindi natin sayangin yung tubig kasi kukunin natin yung tubig at saka gawing suka. First time natin gumawa nito, no? Kasi nakita ko to sa sa internet, uh, sa mga reels, sa mga Facebook. Yan, nakita ko kung paano gumawa ng suka gamit lang ang to, yung lahing, yung tubig ng lahing. Ayan. Tapos yung laman, ipakain natin sa ating mga manok kasi nawala na sila ng feeds. Okay. May <laughs> ano na naghintay. Yan yung mga laman nito. Pakain natin sa kanila. Yung tubig lang kunin natin. Last time kasi hindi namin iniipon tong tubig. Tapos minsan, na-try namin ini iinumin. Tapos yun, pinapainom minsan sa mga ano, iniiwan lang. Tapos ngayon, ba, eh, bibiyakin natin, tapos kunin natin ang ano, tapos eh, try natin gumawa ng suka through sa tubig ng niyog. Kasi kadalasan yung sa ano tayo kumukuha eh, doon sa may bulak ng niyog, yung mga ano pa, mga yang. <laughs> Ayun. Mga extra large na yata to. Super laki ng niyog. Oh. Tanim ni tatay. Ilan na lang ang puno na malaki yung bunga. Yung iba regular size lang. Ayan. Mag-start na po tayo.
Yung bibiyakin lang natin sa gitna. Tapos yung yung ano lang tubig. Ano lang dun. Kung gaano lang karami doon ang tubig, yun ang kunin natin. Kasi kapag ano, ma, ano pa sa oras, matagal pa kapag balatan. Medyo may kahirapan sa pagbabalat kasi ma makapal yung balat niya. Saka malaki itong niyog. Pero carry lang natin yan. Balatan na lang natin. Kasi balatan na lang na natin kasi mahirap. Mahirap ang kapal ng ano niya, ng balat. Super kapal. Ang kapal. Hmm? Ay, malaki nga pero malaki din. Makapal din ang kanyang ano, balat. Ito na lang. Ano, ano yan?
Yay! Tapos na. Hmm, laki, ang bigat. Malaki. Kung anong gaano kalaki yung laman, ganun din kakapal ang ano niya, ang balat niya. Mahirapan ka talagang magbalat nito kasi oh, super kapal. Pero ang, ang ganda ng ano niya, bunot niya. At ang ganda din ng, ng ano, oh, ng ano sa loob niya kasi oh, ang, kap, ang laki. Yan. Yan natin ng tubig. Yung una nating na ano na balatan is ito lang muna ang kunan natin ng tubig. So may maya eh. Try natin yung first na na balatan natin. Kunan natin ng tubig. Mm-hmm. Ito. Dito. Yan na. Yan ang tubig. Yay! Yan na. Unti-unti lang ng ano no. Itak ang tubig kasi maliit lang yung niya. Hmm. Ayan. Last time, nainom ko to. Pero ngayon is try natin gumawa ng suka gamit ang tubig mismo ng lahing. Lahing tawag namin dito yung yung ano na gulang na na niyog. Yung panggata na niyog. Yung laman, ibigay natin sa mga manok pakain. Yan oh. Yan. Hmm. Dali lang gid, dali lang gid. Agay. Hmm. Hindi pa natin man nabiyak na masyado kaya kunti-kunti lang ang tubig na lumalabas. Pero ang dami niyang tubig sa loob. Pinaganyan lang talaga natin kasi para hindi maano ma ano ang tubig na waste. Ayan, wala na. Ayan oh, may naghintay na. Gutom na yan. Gutom na ang mga manok. Mm.
Hmm, ganda ng pagka, ano ko dito, biyak ko. Ayun. Ayan. Ayan. Oh, ang ganda ng ano niya, laman niya. Hmm, pinapanggata. Kaso, i-ano natin ito sa mga manok, oh, kapal. Makapal yung laman niya. Hmm. Yan ang tubig na nakuha ko. Hmm. Yan na. Madami-dami rin siyang tubig, oh. Yan, oh, sa isang ano lang yan, niyog. Sa loob. Yan. Dito ko lang muna nilagay kasi walang lalagyan. Hmm. Ah, gutom na. Mm-hmm. Ah, agad-agad ito pinakain. Yan, sarap-sarap sila. Medyo matamis-tamis yung tubig mm, at saka ang laman. Mm, sige. Mm, ayan, kumakain na sila. Enjoy sila kain. Mm. Itong maliit, unahin ko muna itong buksan tapos bigyan doon sa mga malaking kulungan ng mga manok. Ito, diretso ko lang itong buksan ng maliit na niyog kasi ano mo siya, mabilis siyang buksan, mabilis siyang biyakin. And like dito sa malaki is super kapal ng balat. Hmm, yan ang maliit, pinuksan ko na. Daming ano. Pag direct talaga na biyak yan, daming ano, pero i-ano ko lang yan. Ah, isa. Okay, okay na yan. Ay, nahulog. Hmm. Kunin natin yung tubig. Okay. Yun. Salain lang natin kapag ano, may mga dumi-dumi. Yan. Dalawa na aking nabalatan. Ayan. Hmm. Mamaya, i-ano ko na to. Biyakin. Hmm. May isa pa.
Balatan para gawing suka yung ano niya, tubig.
Bubublag lang amo ko.
Tapos ito yung pang-apat na. Nabiyak na yung isa. Wala na ano dyan. Hmm. Hmm. Oh, enjoy sila sa kain ng, ng laman ng niyog. Ang purpose natin ito, ka, uh, binalatan natin kasi gawin natin suka yung tubig niya. Try natin kasi marami akong nakita.